Uy, ba't ba anong problema si kuya dyan?
Abi, iwan ko dyan. Kanina pa yan ganyan eh.
Uy, kuya!
Kuya, kuya.
Ba't ba kanina ka pa nandyan?
Ano ba pinaproblema mo?
Eh paano ito yung natagpuan ko bago cellphone na to?
Bago yan?
Yung Honor X nine sila to.
Oh.
Kanina ba ako sinusubukan na to eh?
Paano sinusubukan?
Bakit ba? Subukan?
Eh napakatibay!
Paano?
Napakatibay! Parang napakatibay niyan.
Tibay.
Boy, sabi ko sa'yo, nasira ako dito.
Oh.
Ha?
Kasi kahit anong laglag ko, hindi nasisira.
Walang ganon.
Walang ganon!
Walang ganon.
Ay, masyado naman yan.
<laughs>
Di siguro.
Kaya nga na mo, ah, yun nga yung pinoproblema ko eh. Na may matibay palang ganito cellphone eh. Gusto pakita ko sa inyo.
O sige nga, oh.
Eh, pakita mo!
Hindi kami
Walang ganon kasi.
Pakita ko sa inyo.
maniniwala hanggat wala.
Diyos ko, ay, ay
Ay!
Ay.
ko. Ala ka eh. Ala kang nangyayari oh.
Isa pa nga, isa pa nga.
Ala nangyayari.
Hindi ako naniniwala,
Halika, papakita ko sa
May ganon ba?
isa pa oh.
inyo. Papakita ko dito. Kita mo oh.
Oh, sige.
Oh.
Oh. Oh.
Hindi siguro.
Labo na.
Kuya, walang ganyang cellphone.
Oh.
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 Ah, ay!
Uy, uy, uy.
Gago, baka nabasag.
Uy.
Yun nga yun yung problema ko nga eh.
Ay!
Ang tibay.
Oh, di ba yan oh.
Oh.
Oh. Oh.
Ay!
Oh.
Ah!
Oh. Kunin mo.
Ano?
Sana.
Oh.
Wala nga.
Eh sinasabi ko, yun nga yung pinoproblema ko. O baka akala nyo, ayan, akala nyo yung, di ba, sobra, di ba, dap,
Ay! <laughs>
Uy!
di ba, dap, wala ka oh.
Ba't ba napakatibay?
Ito, akala nyo, mababa.
Oh.
Papakita ko sa inyo.
Kuya.
Napakatibay niyan.
Hirap na hirap na ako. Pala cellphone, hirap na ako.
Yun.
Dito yung problema mo.
Oh.
Anong problema yan? <laughs>
Ha, boy, saan nakita ang ganun?
Mas mahirap na problema yan.
Oh. Halika, tingnan nyo.
Kaya nga. Oh, saan ka pupunta?
Ang gagawin mo?
Ako. Uy, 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 uy.
Uy, ano yan?
Oy, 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 oy!
Kuya.
Akala nyo, mababa. Okay, sige. Yung mga mata, second floor, para second floor. Si taas na bubong.
Oh.
Oh, sige.
Oh, ano yan?
Baka ikaw mahulog.
Baka mahulog.
Baka ikaw ang magka-problema!
Hoy! Kuya!
Oh.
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 Oh, nandito.
Oh.
Oh.
Ay!
Oh. Tignan nyo.
Ah!
Tignan mo.
Boy, alam basag.
Ay, boy, baka basag yan.
Tignan mo.
Tingnan mo.
Buksan mo.
Buksan mo.
Wala.
Yun nga eh. Yun nga yung problema namin na ba?
Ay, boy, hindi ako naniniwala. Yung camera yung binagsak mo, yung
Ha?
Oh, yung camera, yung
screen yung ibagsak mo.
Oh.
screen, bagsak mo, yung
Oh, sige.
Oh.
screen!
Oh, sige. Oh, sige.
Oh.
Ay, ay!
Oh. Sige, tignan mo. Yan eh.
Wala! Wala basag!
Oh, kuya!
Yun nga yung problema dyan.
Ano yan?
Paano masisira yung ano?
Yun nga, kaya nga ako nasisira
<laughs>
Uy!
dyan. Hindi ako makapaniwala.
At saka...
Oh.
Magano?
Hindi gumagana. Oh. Eh, no.
Ang smooth.
Hindi, teka. Baka sabihin niyo, niloloko.
Oh.
Ikaw. Ay, ikaw na lang.
Ay.
Oh, sige, ako, ako, ako.
Ako.
Ikaw, ikaw.
Ako, ako, ako.
Ikaw.
Oh, sige, ikaw, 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 ikaw.
Ikaw, sige.
Ikaw nga, baka nilo... Ikaw mag...
Huwag mo, huwag mo kunin.
Uy.
Sige.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Hmm. Sige.
Oh.
Oh, anuin mo.
Kahit ano.
Itaas mo pa. Itaas mo.
Nakabahan ako eh.
Itaas mo. Okay. Oh.
Ay!
Oh.
Ay! Ang lutong! Ang lutong!
Nako, malutong yun. Malutong.
Ang lutong!
Malutong. Tingnan mo. Tingnan mo. Walang nangyari.
Wala pa rin, oh.
<laughs> Walang nangyari. Yan yung sinasabi ko sa'yo, boy.
Kala mo
Gago.
Oh.
Ano yan?
Kahit nga magpasa-pasahan. Eto pa, boy.
Ano?
Oh, nama.
Ano yun?
Wala.
Oh.
Uy, nalaglag.
Alam mo, natagpuan ko pa isa kanina.
Oh.
Oh.
Boy, kahit pakuluan mo.
Ay, hindi na siguro.
Ano yan, baboy?
Kuya, wala nang ganon. Oh, may waterproof na na. Oh, walang ganon.
Boy.
Walang ganon.
Hoy, walang ganyan, kuya.
Boy, ako magsasabi sa inyo.
Yan, hindi yan karne.
Pinakuluan.
Kanina pa ako nagpapakulo. Ah, halika.
Ano yung sisisigang mo?
Malabo pa sa malabo yan. Di ba ito kapag yung mga cellphone nilagay mo, wala na to.
Oh, wala na
Bayo ah.
Tingnan mo to.
talaga.
Tingnan mo to. Tingnan mo to.
Oh, sige.
Hmm, sige.
Sige.
Halika. Diyan ka. Punta ka dyan.
Ah, tara ka. Sige.
Punta ka dyan.
Magluluto ka ba pa? Ano, ng...
Oh.
Ano ba lulutuin mo?
Tingnan mo. Tingnan mo.
Lutuin mo.
Tingnan mo, halika. Kumukulo yan.
Oo.
Oh.
Kumukulo.
Ang init.
Umuusok.
Andun yung tong. Andun.
I-temperature natin, gusto mo?
Ha? Hindi, mga ano yan. Nasa mga one hundred ano, degrees yan.
Uy, baka. Uy, baka masira na yan. Sayang yan.
Oo.
Yun nga yung pinoproblema ko. O, di ba, ilang bato natin?
Oo.
O, kumukulo na. Kumukulo na yan.
Di siguro, kuya.
Malabo pa sa malabo yan.
Ah, ayan na. O.
Wala po yan.
Baka
<laughs> Alam mo.
Uy, kuya!
magpilagkit yung tubig eh.
Alam mo. O, o. Alam mo. Alam mo.
Uy!
Oh.
Oo nga.
Ayan o. O.
Nakasindi pa, par!
O. Alam mo ah. Kukunin ko.
Meron pa isa oh.
Kukunin ko. Teka lang. O.
Kuya!
O.
Baka naman si Rice
<laughs>
Tingnan mo. Tingnan mo. Ang sira screen. Oh!
Puta, kuya!
Oh! Ayan o! Ayan o!
Ano?
Oh!
Gago, ano yan? Pangsigang?
Sinasabi ko sa inyo, kaya nga nasisira ako dito. Nauna ako masira kaysa dito.
<laughs>
Hirap na hirap. Ah!
Mainit.
Oh, oh.
Mainit.
Eh sinasabi ko, di ba? Kaya nga sabi ko, hindi basta-basta yung cellphone na to.
Pambihira yan.
Oh, tingnan mo. Igano mo konti. Igano mo. Baka sabihin, ano? Hindi, halika dito.
Mm.
Oh, itapat mo. Oh, ayan oh. Oh. Oh, ayan oh. Oh, ayan. Tingnan mo, kumukulo.
Oh, kumukulo.
Kumukulo.
Oh.
Oh, kuha natin.
Tingnan natin.
Oh.
Oh.
Oh, ano ba?
Mm.
Ano mo? Oh! Oh!
Gumana na!
Oh!
<laughs>
Yun nga yung sinasabi ko.
Pambihira.
Yun nga yung sinasabi ko.
Ingat ano?
Ugh, init. Oh. Kaya nga po sabi ko, sobrang ano na to.
Kumukulo?
Eh, nauna pa ako uminit yung ulo ko eh.
Bali mo yung cellphone. <laughs>
Nakakaasar eh. Nakaka!
Oy!
Nakakaasar na.
Oy! Tama na gago!
Nakakaasar na kayo.
<laughs>
Ang init pa rin ah.
Nakakaasar? Yes, <laughs> sinasabi ko sa inyo. Wala nga oh. Wala.
Grabe naman yan.
At saka ba, liga. Ano ba tayo?
Ano?
Liga. Liga. Hindi.
Ano gagawin?
Oh, pasapasahan tayo pero huwag niyo sasapuin ha.
Ha?
Ha?
Ano magagawa
Ano yun?
Okay na, oh.
Ba't mo pa pinasok kung di sasapawin?
Oh, pasapasahan tayo. Ay! Ay, kasi, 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 kasi.
Ang luto!
Ay! Ay!
Ay, ang tibay oh.
Oh, oh, sige lang, sige lang, sige lang. Oh!
Ah!
Ay! Oh, oh, halika, halika, halika.
Tibay!
Ano? Oh, oh. Ayan, par, oh. Gana pa rin yan, par!
Tibay.
Ayan o. Gana pa rin yan, par.
Puta
Yan
Hanep, ang lupit.
yung cellphone yan.
sinasabi ko. Ayan o. Ayan o. Ayan, ano pang hinihintay nyo? Guys, <laughs> ako sa inyo, kung gusto nyo rin problema tulad ng problema ko, ito, ang Honor X nine C.
C.
Diba?
Grabe yan. Ang lupit.
Pinakamagandang problema sa lahat.
Oo.
Diba?
Oo, ano na gagawin mo dyan?
Ay!
Ay!
Uy!
<laughs> Gago. Ano?
Gana pa din.
Ha? Ano, ano, ano? <laughs> Uy, maganda yung problema ni Kuya ya.
Yay! Oo nga, tibay.